At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon. Napakagandang araw, bukas po ang langit, kaya naman mananalangin muna po tayo before we receive the Word of God. So join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po. Bukas po ang aming mga puso, ang aming mga isipan, aming mga kaluluwa at espiritu. Lord, bukas lahat para makapag-download ka sa amin this early morning or whatever uh, time of the day kami makakapanood nitong araw-araw na pagpapala. Salamat, Lord, dahil kami ay nakaabang, Lord, sa mga ibibigay mong mga pagpapala sa amin. And we are expectant, O God, that something good will happen to us this day because you love us, O God. We are the sheep of your pasture. We are your, we are your children, O God. At nagpapasalamat po kami sa napakagandang araw na ito. We thank you, Lord. We bless you. In the name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. So, narinig niyo na po ba yung ating saying sa Pilipino, yung matira matibay? Naku, pagka ito po yung ating naririnig, matira matibay, kadalasan this is uh, born out of adversity, hindi ba? Pag naririnig mo itong uh, saying na ito, yung matira matibay, yung parang andong ka talaga sa uh, napapaligiran ka, napapala, napapaligiran ka o na, na, nakagitna ka sa napakaraming mga problema or mga challenges or mga difficulties or mga humahamon sa'yo sa anumang aspeto ng buhay mo, to the point na you know, uh, you are faced with all these things na yung mga tao na medyo mahina, ayan, ako medyo tutumba na lang. Yung mga taong hindi makaka-cope up, naku, bibitaw na lang. Yung mga tao na medyo talagang uh, hindi handa, naku, wala po talagang matutunguan. Pero yung mga matitibay, kaya nga, matira ang matibay. Parang ganito rin po sa ating uh, pag Uh, journey or paglalakad, no, sa taon ng twenty twenty-three, in the year of victory. Naku, sa dami po naman ng mga pinrophesy sa atin ng mga Victory areas natin or mga magagandang benepisyo na pwede nating uh, hingin or, or uh, ma-receive sa ating Panginoon. Thank you, Lord. We can say amen, thank you, praise the Lord for that. Pero sa totoo lang po, sa dami ng mga pwede nating matanggap na mabubuti, eh naku, napapaligiran po ito ng napakaraming challenges. Kaya nga ikinoin po or, or isinalita na ang taon na ito as the year of victory o tagumpay kasi syempre may mga hurdles po tayo na uh, ma- ma-encounter. Meron po tayong mga difficulties na medyo talagang uh, hahamon ano, sa ating pagiging Kristiyano. Pero alam niyo, sa totoo lang, ang mga anak ng Diyos, ikaw at ako, talaga naman matitira tayo dahil sa tibay na meron tayo dahil sa ating Panginoon. You know, yung matira matibay, this is a, a story or, or a saying of resilience, no? Yung talagang, ano ba yung word na resilience, no? Yung, yung uh, in, in spite of the, the hardship, yung kaya mong tumayo, yung kaya mong manindigan, yung kaya mong ipaglaban pa, no? And bilang mga Kristiyano, nako, hindi ho tayo exempted sa napakaraming mga pagsubok or maraming mga problema na mga patong-patong dyan or mga humahamon pati sa ating mga pananampalataya. And minsan sa pagkatao natin, ang dami nga pong mga issues, hindi ba? Yung mga kinakaharap natin araw-araw. Kaya mabuti na lang may araw-araw tayong pagpapala kasi pang-counter o kaya mga pan-neutralize ng mga hindi magagandang balita o hindi mga magagandang mga nakaabang sa atin. Meron tayong araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon through the Word of God. Pero yung resilience natin as Christians or yung resilience natin bilang anak ng Diyos, this will really matter to us. Lalo na September na po, ilang buwan na lang at matatapos na ang taon ng tagumpay. Although hindi naman natin sinasabi na pagkatapos ng December twenty twenty-three, hindi na tayo magtatagumpay. Siyempre, we will continue on. Pero this is a prophesied year for victory. And, you know, alam ko marami po sa atin ang marami ng stories or marami na tayong mga testimonies of great triumphs. Marami na po tayong mga pwedeng iistorya o ipagmalaki na, naku, ang dami na nating mga blessing. Ang dami na nating na-overcome. Thank you, Lord. And we say, praise God for all of that. Pero alam nyo, may kalahati pa, almost, uh, pa, parang four months, no? Meron pang marami pang pagkakataon na masusubok pa tayo, eh, no? At talagang habang dumadating tayo dun sa last leg, mas papatindi yung ating mga uh, dadaanan o dinadaanan. Kaya naman patibayan po talaga dito. Kaya I pray na this morning, no, ay mabuo natin yung ating loob na tama.
Magpakatibay po tayo, magpakatatag tayo sa ating Panginoon. Kaya po sabi sa Second Corinthians chapter four verse seven to eight in the New King James Version, we have this treasure in earthen, earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. We are hard-pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Sa Tagalog, napakaganda po ng uh, pahayag ng salita ng Diyos. Ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa, upang ipakita na ang nag-uumapaw na kapangyarihan ay mula sa Diyos at hindi mula sa amin o sa atin. Sa bawat panig ay pinagmamalupitan kami, subalit hindi nadudurog. Nalilito, subalit hindi nawawalan ng pag-asa. <laughs> Nako, talagang totoo po ito na minsan sa dami ng nag-uumapaw na mga issues na nakasurround o nakapaligid sa atin, mga pressing matters, no, yung lahat may mga urgencies, mga importanteng mga bagay sa buhay natin na kailangan nating atupagin. And syempre, isa lang katawan mo, you know, isa lang yung, yung panahon mo, you only have twenty-four hours of the day, no, and there's so much happening around us, no? Kaya nga minsan para daw tayong mga nadudurog o napipitpit o kaya man yung para tayong mga uh, palayok dyan na talagang halos, you know, durugin na ng mga sitwasyon. Ngunit hindi naman talaga tayo completely durog. Hindi ba? Naapektuhan tayo. Meron tayong mga pinagdaraanan na talagang, you know, somehow nasa-shake tayo. Pero hindi naman tayo completely pinapabayaan ng ating Panginoon. And you know, habang tayo po ay pinaglalaban ng ating Panginoon bilang mga anak niya, yung resilience din natin, yung pakikipaglaban din natin for ourselves, for the Lord, no, ay napakahalaga sa taon ng tagumpay. No, hindi ho tayo kailangan basta-basta bibigay, no, yung may mga problema or meron mga bigla na lang darating sa mga buhay natin that will caught us unaware, o kaya man that will surprise us or somehow shake us, or minsan magwi-waver tayo ng konti, parang na-shake ka, no? Pero, you know, this will not really define na tayo ay mawala ng pag-asa or tumalikod na tayo o ayawan na, September na, ayawan na. Hindi po ba? Yun yung resilience natin, itindig talaga natin sa ating Panginoon. Ito yung hindi ka papayag, na hindi ka, na hindi ka papayag na matalo ka sa taon ng tagumpay. Kahit na ano yung pinagdadaanan mo, and you know, I don't know what you're going through, ikaw lang at si Lord ang nakakaalam niyan. And you think na, you know, this is very pressing, or nako, depressing na po, Pastora Weng, no, you may say. Pero huwag kang bibigay sa mga sitwasyon na ganyan. Huwag kang pumayag. Huwag kang pumayag na hindi mo makamit ang tagumpay mo sa taon na ito. I'm not saying na madali ang lahat ng bagay. I'm not saying na i-disregard lang natin or pawala na lang natin ng silbi or huwag natin pansinin kasi pag hindi mo naman pinansin yan, it will remain there. Di ba? Mananatiling uh, issue yan or mananatili na unsolved na situation ng buhay mo. But what I'm saying is, you know, tatagan mo yung loob mo, ilaban mo yung tagumpay mo, huwag kang papayag na ikaw ay matalo sa taon ng ating tagumpay. Amen. You know, may mga setbacks man, o oh yeah, may pagkakataon na nadi-discourage tayo, may mga pagkakataon na parang, you know, magke-question ka, or may mga pagkakataon na parang mag-iisip ka na eh, totoo nga ba o hindi, paano na kaya? You know, may mga gano'n na dumarating marahil sa atin. Pero, you know, ang resilience is developed in the face of adversity. Ito pong pagtatagtag natin o pagiging matatag natin ay nadidevelop lang naman talaga pag tayo ay humaharap sa mga mahihirap na sitwasyon. Natural, kakailanganin ba naman natin yung pagtatatag or pagiging matatag ng ating kalooban? No, o yung paglaban natin sa taon na ito, kung wala naman talaga tayong laban na kakaharapin. Kaya, you know, I, I challenge you this morning or whatever time of the day that you will be able to view this, you know, natatagan mo ang iyong pananampalataya, tatagan mo ang paninindigan mo. You know, tatagan mo ang laban mo sa taon ng twenty twenty-three. Hindi pa tapos ang taon na to, kaya wag mo naman tuldukan at huwag mong tapusin na para bang, you know, wala na talagang pag-asa. Marami pang araw at marami pang buwan na, naha, na, na nakahantay sa atin sa taon ng twenty twenty-three. Marami pang pwedeng gawin ang ating Panginoon sa iyo at sa akin. At kung dumadaan ka sa mga pagsubok ngayon or mga challenging situation, brace yourself! May tulong na nagmumula sa ating Panginoon. Sabi nga ng binasa natin kanina, we have this treasure in this earthen vessel. At yung treasure na yon na nasa atin is the power of God that works in us. May kapangyarihan po ang ating Panginoon na nananalaytay sa atin bilang mga anak ng Diyos. All we need to do, tindigan po natin yan, ipaglaban din natin, at talaga namang ipamuhay natin ang tagumpay ni Kristo. Amen. So ngayong umagang ito, mananalangin po tayo. Mananalangin tayo ng dagdag tatag, you know, dagdag pananampalataya, dagdag na tayo ay palakasin ng ating Panginoon. So we can really stand, no, and on the truth of the Word of God, makapanindigan po tayo sa mga pinaglalaban natin sa taon ng twenty twenty-three, sa taon ng tagumpay. At sinisiguro po sa atin ng ating Panginoon dahil siya ang nagmandato ng taon na ito, pagtatagumpayin tayo ng ating Panginoon. So let's pray together. Father, in the name of Jesus, nagpapasalamat po kami. Lord, you know us well. Alam mo yung mga kinakaharap namin ngayon, mga pressing issues and matters, oh God. Lord, yung patong-patong namin mga schedules, yung mga naka-line up namin na mga susolusyonan, mga gagawin. We're so busy, we're so tied, oh God.
And you know, these things distracts us. May mga bagay na nag-weigh down sa amin, nagpapabagsak sa aming balikat, na di-discourage kami. We lift them up unto you, O God. At salamat po na hindi kami papayag, na hindi kami magtatagumpay sa taon na ito, Panginoon. Hindi kami papayag, Lord, na hindi namin ma-receive ang mga blessing that is due us, O God. Hindi kami papayag, Panginoon, na wala kaming pabor na makuha para sa iyo at galing sa iyo, Panginoon. At Lord, dalangin po namin, Panginoon, na sa umagang ito, anuman ang pangangailangan namin has been met. And we declare, O God, Lord, yes and amen sa lahat ng aming mga panalangin. Salamat po sa inyong pagtugon. Salamat sa answered prayers, O God. We thank you, Lord. We bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare in Jesus' name. Amen. Amen. Maraming salamat po. God bless you and I will see you soon. Bye!
Naranasan.